Good morning, guys! Ngayong araw magluluto tayo. Lutuin natin itong swede, yung parang french fries. Uh, kumbaga, chips naman ang tawag dito niyan. Pero sa oven, hindi natin lutuin ito na deep fry. Ayoko nung may mantika involved. Gusto ko lang yung oven, okay? So, nabalatan ko na siya. Natapos ko nang i-slice. So, huhugasan na natin. Para kahit paano matanggal yung mga starch na ba. Kung meron man silang starch na katulad ng uh, patatas. So, na-strain ko na. Tapos, isalang na natin sa mga oven. Ilagay na natin. Tapos, mag-antay na lang tayo ng mga ilang tumbling, ilang kembot. Tapos, magiging okay na yan at maluluto na siya. Anyway, itong swede, nakita namin to sa mga uh, daanan, sa mga road. So, mura lang siya. Kaya bumaba kami at uh, bumili kami kasi nasa, magkano lang, three bucks lang. So, ito na siya, oh. Ilang minuto na lang, luto na to. At uh, matitikman na natin kung masarap pa siya, katulad ng chips ng patatas. Ito na, tikiman time. Unang subo, okay pa siya. Pero yung aftertaste, hindi okay. Kasi makikita mo naman sa pagmumukha ko, hindi okay. <laughs> Pero sige lang, kain pa rin. Feeling ko ng time na yan, gutom na gutom ako eh. Pero in fairness sa mga swede, masarap siya. Parang hindi rin siya lalayo sa mga patatas. Ang concern ko lang yata dito is yung hindi siya crispy, yung lambot na lambot siya. Unlike sa patatas, habang tumatagal sa oven, di ba nag-crispy siya. Habang itong swede, sunog na siya lahat, hindi pa rin siya nag-crispy, malambot pa rin siya. Kaya parang ang hirap. Pero in fairness, okay naman yung lasa, okay? To be fair naman, kasi pareho lang din namang foods yan. So, for now, thank you for watching, guys. Have a good day, everyone. See you again in my next video.